Ang Commission on Elections ay inilabas na ho yung listahan ng magiging laman ng mga balota para sa pagtakbo bilang senador. Kabilang dito ang kontrobersyal na si Pastor Apollo Quiboloy at 66 na iba pa. At ganun din, mga kabombo, yung posibilidad ng ilang antala o delay sa imprenta ng balota ay malaking impact daw ayon sa Commission on Elections. May balita si Bombo Isa Cotoner.
Kasama ang Kingdom of Jesus Christ founder at kasalukuyang nakakulong na si Pastor Apollo Quiboloy sa pinal na listahan ng Commission on Elections para sa 66 na mga kandidato sa pagkasenador sa halalan sa susunod na taon. Ayon sa komisyon, na asahan sa susunod na linggo ay mailalabas na ang itsura ng mga ballot face templates ng bawat bayan at makikita roon ang 66 na mga senador. Kaugnay nito, ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ang pag-imprenta ng mga balota ay hindi magiging madali. Nasa 73 milyon na mga balota ang mga kailangang iimprenta bago ang halalan at isasagawa ito sa loob ng 77 na araw, mula Enero 6 hanggang Abril 14 sa susunod na taon. Anya, kailangan itong mapamigay sa mga munisipyo sa unang linggo ng Mayo.
Hindi po kasi pag-iimprenta ng balota, hindi po ganun kadali yon. Baka po kasi akalain ng iba napakadali naman mag-imprenta ng balota. 73 million ballots po yung imprenta natin. Sa 73 million, kunyari na po ang production ng ating dalawang bagong makina. Kahit pa siguro tama yung mga makina ng NPO, sabihin na po natin 1.1 million. Alam niyo po, that's 77 days. Ang 77 days mula po January 6 ay hanggang April 14. April 14. Ibig sabihin, ganun po, kaiksi na lang na panahon. Dapat po ma-distribute namin ang mga dapat nasa unang linggo ng Mayo, nasa bawat munisipyo at nasa na. So, ibig sabihin po, kinakailangan matapos kagad ang printing namin hanggang April 14. Hindi pa po kasama dyan at kalimitan, merong reprints, merong mali, o kaya merong kinakailangan ayusin, o kaya minsan may kinakailangan ipahinga yung mga makina kasi hindi naman pwedeng 24 hours a day ang takbo niyan. Siyempre, meron panahon ipapahinga mo. So, yun po yung problema po namin.
Ang pahayag na ito ay kasunod ng petisyon na ipagpaliban muna ang pag-imprenta ng mga balota na final ng isang kandidato sa pagkasenador na si Attorney Ernesto Arellano. Ayon sa kanya, marapat na suriin muna ng mabuti ng komisyon ang mga nasyonalidad ng mga kakandidato dahil di umano ay may mga kandidato na dalawa ang nasyonalidad. Binigay halimbawa niya ang nangyari sa kaso ni Alice Guo. Binigyang linaw ni Garcia na hindi ito maaaring mangyari, lalo na kung wala namang kaso o petisyon na naka-file sa isang kandidato. Anya, ipagpapatuloy pa rin ng poll body ang mga preparasyon para sa halalan sa susunod na taon.
Yun po yung problema po namin. Ngayon, kaya po kami nag-January 6 na upang mapagbigyan yung mga kaso. Yung mga, pagka po kasi minadali namin, sasabihin naman ng mga respondents na iba, Eh, kaya yan minadali dahil sa gusto nila makapag-imprenta kagad ng balota. So, ginawa po namin ang final decision January 6 at all costs. So, at least may panahon pa ang Comelec para i-resolve yung mga kaso na nakapending sa amin. Ngayon po, yung sinasabi nilang huwag isama yung mga pangalan ng mga kandidato o huwag muna mag-imprenta. Alam niyo po, hindi po pwede mangyari yon nang wala namang kaso na naka-file laban sa isang kandidato, nang wala namang petisyon na pina-file laban sa kanya. So bakit naman po tayo hihinto sa ating pong preparasyon?
Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!